Kapag ang mga tahimik na tao ay nagagalit, sila ay may posibilidad na panatilihin ang lahat sa loob. Itinatago ang kanilang mga damdamin mula sa iba at maging sa kanilang sarili. Kapag ang mga tahimik na tao ay sobrang nagalit, maaari silang magsumikap na pigilan ang kanilang mga damdamin. Gayunpaman, ang kanilang mga pagsisikap ay hindi masyadong magiging epektibo. Sa kabila ng kanilang kalmadong itsura, ito ay isang takip lamang na hindi ganon kaepektibo. Ang mga galit na tahimik na tao ay pinahahayag ang kanilang mga damdamin sa mga banayad at hindi direktang mga paraan. Ito ang mga paraan kung paano magalit ang mga tahimik na tao. Number 1. Inilalabas ang kanilang galit sa mga bagay-bagay. Ang mga tahimik na tao ay maaaring magpakita ng kanilang sama ng loob sa pamamagitan ng tunog kahit na hindi nagsasalita. Halimbawa, kung may naririnig ka na sunod-sunod na pagbagsak at pagtalsik ng mga bagay na nagmumula sa paligid ng isang tahimik na tao, malamang na sila ay galit na galit at nilalabas ito sa mga pintuan, drawer, at iba pang bagay na maaari nilang mahawakan sa paligid nila. Ang mga tunog ng mga bagay na ito ay maaaring bahagyang mas malakas kaysa sa karaniwan. Ang antas ng aksyon na ito ay mag-iiba-iba depende sa intensity ng galit ng tao na ito, o ang determinasyon ng tahimik na tao na itago ito at huwag ipahalata. Sa kabilang banda, maraming pagkakataon ng kahit na banayad na pang-aabuso sa isang bagay ay malinaw na tagapagpahiwatig ng galit ng isang tahimik na tao. Number 2, ang kanilang galit ay binubuhos sa teknolohiya. Ang mga taong hindi maaaring idirekta o hindi maidirekta ang kanilang galit sa pinagmulan ay madalas na idinidirekta ito sa ibang lugar. At isang tipikal na tatanggap ng kanilang galit ay ang mga teknolohiya. Sa kasalukuyan, ang teknolohiya ay nasa lahat ng dako at halos lahat ay umaasa dito sa ilang paraan. Habang ang mga digital na kagamitan kung saan tayo umaasa ay madalas na gumagana ng maayos, ang mga error at pagbagal ay hindi maiiwasan paminsan-minsan. Sa kasamaang palad, kahit na ang kaunting aberya ay maaaring maging dahilan para sumabog ang isang tahimik na tao. Sa ilang mga sitwasyon, ang galit na tahimik na individual ay maaaring maging kumbinsido na ang kanilang mga laptop, mga cellphone, tablet, printer o mga smart appliances ay aktibong nakikipagsabwatan laban sa kanila. Number 3. Nag-overreact sa mga sitwasyon. Dahil mahilig silang mag-explore, ang mga tahimik na tao ay may posibilidad na mag-overreact sa mga maliliit na hadlang. Malapit na silang mawalan ng kontrol sa kanilang galit sa mga ganitong sitwasyon. Kahit na ang pinakamaliit na problema ay maaaring maging dahilan para sumabog sila. Hindi sila agresibo kumilos, ngunit ang kanilang mga salita at body language ay malinaw na nagpapakita kung ano ang kanilang nararamdaman sa loob.
Kapag ang isang tao ay nag-overreact sa isang maliit na problema, hindi ito magkakaroon ng cathartic effect. Ang orihinal na sanhi ng kanilang galit ay mananatiling hindi nalutas dahil sa kanilang reaksyon na nagpapanatili sa kanila sa isang estado ng panloob na galit. Maaari silang makapaglabas ng ilang steam sa ganitong paraan, ngunit ang makina na nakabuo ng steam na ito ay patuloy pa ring tumatakbo sa kanila. Number 4. Pinapanatiling abala ang sarili. Ito ay isang malinaw na indikasyon na ang tahimik na individual ay galit sa isang tao. Maaari silang maging busy sa kanilang trabaho at lubos na masisiyahan upang ibuhos dito ang kanilang mga damdamin na pinipigilan nila. Maaari itong maging isang pagtakas para sa kanila, lalo na mula sa mga nakakainis na individual at mga bagay. Halimbawa, sa trabaho, maaring kansilahin ng isang katrabaho ang isang lunch date sa'yo dahil marami silang dapat gawin. Sa paaralan naman, maaaring may kaklase kang huminto sa pakikipag-hangout sa'yo dahil marami silang homework. Number 5. Tumatanggi sa mga tulong. Ang mga tahimik na tao ay nasisiyahan sa pagtatrabaho na mag-isa. Gayunpaman, tinitiis nila ang hindi pakikipagtulungan sa iba at pagtanggap lang ng tulong mula sa kanilang mga iginagalang at mga close friends. Kapag ang isang tahimik na tao ay tumangging tanggapin ang iyong tulong, alam mo na ikaw ay nasa kanyang bad side. Ang mga tahimik na tao ay may posibilidad na tanggihan ang tulong mula sa halos lahat, hindi lamang sa kanilang mga kinaiinisan. Ito ay malinaw na nagpapahiwatig ng isang bagay na mali. Lalo itong nagiging obvious kapag hindi malinaw kung bakit ayaw magpatulong ng isang tahimik na tao. Maaring maging malinaw na ang mga tahimik na individual ay nangangailangan ng tulong mula sa iba, ngunit matatag nilang tinatanggihan ito dahil kailangan nilang iwasan ang taong ito. Number 6. Ayaw nilang may ibang tao sa paligid nila. Mas gusto ng mga tahimik na tao ang kanilang sariling kumpanya. Totoo ito para sa lahat. Ngunit ito ay lalong kapansin-pansin sa kaso ng mga taong tahimik na gustong mapag-isa at nagmumuni-muni ng walang patid. Kailangan nila ng espasyo upang maproseso ang lahat ng kanilang mga iniisip at mga pinipigilang damdamin. Mga tahimik na tao na naging pagod sa paggugol ng masyadong maraming oras sa pakikisalamuha sa iba. Ito ay maaaring muling mag-recharge sa kanilang mga baterya sa pamamagitan ng paggugol ng oras ng mag-isa. Ang mga tahimik na tao ay hindi gusto ang mga small talks at mas gusto nilang magkaroon ng malalim na pag-uusap sa mga kaibigan o pamilya tungkol sa mga pinaka nakakaintrigang paksa. Number 7, ang mga tahimik na tao ay hindi magsasalita.
Ang maingay na tao ay maaaring maging tahimik minsan at ang mga tahimik na mga tao naman ay maaaring maging maingay minsan. Ang lahat ay nakasalalay sa sitwasyon ng kanilang nararamdaman sa kasalukuyan. Ang katahimikan ay hindi nagpapahiwatig na ang isang tao ay hindi nakikipag-usap. Ito ay nagpapahiwatig lamang na hindi sila maaaring makipag-usap sa oras na ito. Maaari silang magsalita mamaya marahil sa ibang araw kung kailan mas pabor ang sitwasyon. At maaari nilang ipaliwanag ang kanilang mga ideya sa paraang naiintindihan ng iba. Ang mga tahimik na tao ay nagsasalita lamang kapag kinakailangan, lalo na kung sila ay malapit ng sumabog. Ang pinakamalaking dahilan ng pananahimik ng mga tao ay dahil kusa sila nagsasalita at may magandang katwiran ang kanilang mga argumento. Ang isang tahimik na tao ay namumukod tangi sa karamihan dahil ang bawat salita na kanilang binibitawan ay bunga ng masusing pagsasaalang-alang sa kanilang pananaw. Mas pinipili ng mga tahimik na tao na magsabi ng isang bagay na may kabuluhan kaysa magsalita lamang upang maiwasan ang katahimikan. Dahil dito natatangi at makapangyarihan ang mga taong tahimik. Gayunpaman, ang isang biglaang pagtanggi na magsalita ay nagpapahiwatig na naabot na nila ang limitasyon ng kanilang pasensya. Number 8. Pagnilayan ang kanilang sarili. Ang mga taong tahimik ay madalas makipag-usap sa kanilang sarili. Alam mo ba na ang paggugol ng oras na mag-isa ay maaaring makatulong sa iyo na mapahusay ang iyong intuisyon? Ang pakikipag-usap sa sarili ay isang mahusay na diskarte para sa pagpapabuti ng intuisyon. Dahil hinihikayat nito ang mga tao na bigyang pansin ang kanilang sarili kaysa sa iba. Nakakatulong ito sa pagbuo ng mga survival instincts o intuitive na kaisipan. Ang karamihan sa mga tao ay naniniwala na ang mga taong reserved ay tahimik na introvert at mas gustong maglakbay na mag-isa. Bagamat ito ay magagawa, ito ay hindi tipikal. Ang mga nananatiling tahimik ay kadalasang hindi kapani-paniwalang malikhain at maalalahanin. Sila ay madalas na may mas mahusay na emotional intelligence at konsentrasyon. Number 9, naglalaho sila sa isang tagong lugar. Ang mga taong tahimik ay hindi madaling maabala o magalit na maaaring magbigay sa kanila ng ilusyon ng pagiging mahinahon at kalmado habang hinihintay nilang dumating ang kanilang moment. Ito ay lalong kapaki-pakinabang kapag hinihiling sa iyong magsalita o gumawa ng desisyon ng mabilis. Ang mga tahimik na tao ay karaniwang itinuturing na cool under pressure. Ngunit ang mga taong tahimik ay kadalasang may pambihirang kakayahan sa pakikinig. Hindi sila nakikialam sa mga talakayan at nasisiyahan na hayaan ng iba na magsalita. Ipinahayag lang din nila ang kanilang mga damdamin kung may mabigat na dahilan para gawin ito. Kung sila ay galit, maaari nilang naisin na ihiwalay ang kanilang sarili mula sa natitirang bahagi ng tahanan o anumang nakapaligid na lugar. Ang mga individual na may mga sensitibong personalidad ay madalas na na-overstimulate ng labis na pakikipag-ugnayan sa lipunan.
Nakakagulat na ang mga tahimik ay bihirang tumugon sa kanilang galit sa pamamagitan ng mabilis na pag-alis. Alam nila na ang isang mabilis na pag-alis ay maaaring magbunyag ng kanilang antas ng galit, gayon din ang kanilang mga pagtatangka na itago ang kanilang mga damdamin. Gayunpaman, sila ay maghahangad na tumuklas ng mga paraan upang maipahayag ang kanilang pinipigilang mga damdamin bago mahuli ang lahat at sila ay sasabog na lamang. At number 10, may posibilidad na maging pessimist sila. Ang pinipigilang galit ay may posibilidad na maling maidirekta o ma-project. Kung kaya't ang mga bagay na walang buhay at mga kagamitang teknikal ay minsang pinagbubuhusan ng galit. Gayunpaman, pagdating sa pagpapahayag ng kanilang galit, pinipili ng ilang tahimik na tao na isipin ang mas malaki. Sa halip na magalit sa kanilang laptop, ay ididirekta nila ang kanilang galit sa realidad ng kanilang buhay. Sa kanilang pinakamababang sandali ay maaaring maramdaman ng mga individual ang sitwasyong ito na na-trigger ng kanilang galit. Bilang isang pagpapakita ng isang walang malasakit at pagiging unfair ng mundo na pinupuno sila ng pagkabalisa at existential anxiety. Ang mga taong tahimik na nagpapalabas ng kanilang galit sa isang mas malaking canvas ng realidad ay mapupuno ng negativity, kawalang interes o bahala na attitude. Ano man ang paksa ay biglang magdidilim ang kanilang pananaw sa mundo. Ito ay makabuluhang aalis mula sa kanilang karaniwang mga reaksyon na nagpapahiwatig ng isang bagay na mali. Nga pala, alam mo ba na may mga dating tips na dapat malaman ng mga introvert? Panoorin mo dito.